Magpapakasal ka na ba? O baka may balak ka na mag-propose? Wait lang, alam mo bang maraming mag-asawa ang nauuwi sa hiwalayan hindi dahil sa third party, kundi dahil sa pera? Kung ayaw mong maging headline sa barangay, breaking news, hiwalay dahil sa utang, panoorin mo muna tong video na to. Promise, yung tip number 3, yan ang madalas na ginagawa ng Filipino couples, pero siya rin ang dahilan bakit walang ipon. Kung seryoso ka sa future niyo ni sweetheart, panoorin mo to hanggang dulo. Kuha ka ng papel at ballpen. Baka ito na ang pinakamahalagang love letter mo para sa future niyo. Tip number 1, financial red flags before marriage. Una sa lahat, huwag magbulag-bulagan sa mga financial red flags. May utang ba siya na ayaw pag-usapan? Lagi bang maxed out ang credit card? Palagi bang may bili ng bili kahit wala sa budget? Kung oo, warning sign yan, kaibigan. Hindi lang pera ang issue dito, kundi disiplina at values. Kasi kung hindi marunong mag-handle ng pera bago ikasal, huwag umasa na magically mawawala yan after the wedding. May kilala akong mag-asawa. Grabe kung gumastos sa kanilang mga luho. Pati nung engagement at kasal, akala mo unlimited ang pera. Ngayong may anak na sila, hirap mag-budget. Yung anak gusto mag-ballet lessons, wala silang maibigay. Minsan pa nga, yung tuition ng mga bata, umuutang pa sila. Halos di makatulog sa stress. Kaya mas mabuti ng maaga pa lang, harapin ang totoo. Payo nga ni Kuya Ben, mas okay nang masaktan sa katotohanan kaysa mabuhay sa utang na parang teleserye. Pag seryoso kayo, dapat honest din sa financial habits. Kapag malinaw ang strengths at weaknesses nyo, mas madali kayong makakagawa ng plano para sa future nyo. Tip number 2, money questions to ask your partner. Hindi lang "I love you" ang mahalaga sa relasyon. Dapat may IOU list din. Mag-set kayo ng heart-to-heart money talk. Tanungin mo siya, magkano sweldo mo? May utang ka ba? May ipon ka ba? May tinutulungan ka bang pamilya financially? Hindi ito interrogation ha. Para lang malinaw ang starting point ninyo bilang magpartner. Here's a tip. Gawin nyo ito parang date. Magkape kayo. Magdala ng ballpen at papel. Tapos pag-usapan nyo ang finances nyo habang nagkakape. Masaya na kayo dahil magkasama kayo at productive pa kasi naghahanda kayo para sa future. Kami ng misis ko, ginagawa namin to halos every month. Pinag-uusapan namin paano magbawas ng gastos, saan kami mag invest at kung paano makabili ng rental property someday. Eto, perfect example. Kung ikaw may savings na 100,000 at siya may 50,000 na utang, mas malinaw kung paano ang plans nyo financially. Hindi nyo i-judge ang isa't isa. Magtutulungan po kayo to be in a better financial position. Ganyan naman dapat kapag mahal nyo ang isa't isa, di ba? Hilaan pataas. Sabi ko nga, kung kaya mong mahalin ang imperfections ng isa't isa, kaya nyo ring mahalin ang financial reality nyo. Mas okay nang malinaw ngayon kaysa mabigla ka na lang na may tinatagong utang si Mr. o Mrs. Tip number 3, joint versus separate finances.
Okay, my friends, eto ang classic na tanong ng mag-asawa. Mas okay ba na joint bank account o hiwalay dapat ang pera? Para sa akin, sagot ko, joint bank account. Kasi once nakasal na kayo, you are one. My money is our money and her money is her money. Joke lang. Ang point ko, mas maganda kung iisang account para transparent kayo sa finances. Pero syempre, kung may financial red flags si partner tulad ng sobrang gastador, may utang na hindi alam, mas safe na hiwalay muna ang accounts para may safety net. Here's a practical setup for couples. Gumawa ng bills account para sa rent, kuryente, tubig at pagkain. Magkaroon ng personal account for each para sa sariling luho, para hindi na kailangan magpaalam sa bawat bili. Like bagong basketball shoes ni Mr. o bagong cooking set ni Mrs. At syempre, may savings account para sa bahay, negosyo at future goals. May kilala akong OFW couple na ganito setup. Isang araw, bumili si Mrs. ng mamahaling bag. Hindi nagpaalam. Si Mr. nakabili ng bagong gaming console. Pero walang away. Kasi pareho silang may personal budget. Walang sisihan, walang stress. Tandaan, maganda ang pag-ibig pero mas maganda kung may Excel sheet na kasama. Tip number 4, budgeting for simple wedding versus bongga na wedding. Ito na yung madalas na pagkakamali ng couples. Nagpapakabongga kahit hindi kaya. Guys, kahit 1 million pa ang wedding mo, isang araw lang yan. Pero ang utang, taon bago mabayaran. Kung kaya nyo mag-simple wedding, gawin nyo. Yung natipid nyo, ilagay sa bahay, business o ipon. Yung nakilala kong isang OFW couple, 20,000 lang ang civil wedding nila. Yung natipid nila, inipon nila para sa down payment sa bahay. After 5 years, may sariling tahanan na sila. Pwede kang maging creative, DIY decors, family catering o intimate ceremony. Mas memorable pa nga pag simple, pero puno ng pagmamahal. Mas okay ng simple ang wedding, basta bongga ang married life. Remember, mas mahalaga ang marriage kaysa Instagram likes. Tip number 5, building an emergency fund together. Bago bumili ng kotse o mag-honeymoon sa Europe, unahin muna ang emergency fund. Kung monthly expenses mo ay 30,000, dapat may 90,000 to 180,000 na nakatabi para sa emergencies. Para kung may mawala ng trabaho o magkasakit, hindi kayo uutang. Pwede niyong ilagay ito sa high interest savings account o sa Pag-ibig MP2. Kahit maliit lang ang hulog buwan-buwan, basta paunti-unti pero tuloy-tuloy, lalaki rin yan over time. May kaibigan akong bagong kasal na nagka-appendicitis. Buti may emergency fund sila. No stress, no utang, focus lang sa paggaling. Samantala may kakilala ako na walang emergency funds, napilitan mangutang sa mag-anak. Ang ending, ang sakit sa bulsa at sa relasyon. Hirap bayaran yung utang at nagkalamat pa ang samahan ng pamilya. Mas masarap matulog sa gabi kapag alam mong kahit anong mangyari, may pera kayong huhugutin. Tip number 6, insurance and investment for newlyweds. Isa sa mga bagay na neglected ng mga couples, insurance. Guys, love is not just about chocolates and flowers. Dapat protection din.
Mag-invest sa life insurance at health insurance habang bata pa at mas mura ang premium. Kung may anak na kayo balang araw, malaking tulong ito para hindi kayo malubog sa utang pag may emergency. Bukod sa insurance, start investing early kahit 1,000 pesos lang per month sa mutual funds or Pag-ibig MP2. Malaking bagay yan after 10 years. Yung friend naming couple na OFW, habang nasa abroad sila, lahat ng extra na pera, pinasok nila sa MP2. Pag uwi nila after 7 years, may malaking ipon na pang business. Ang tunay na regalo sa asawa mo, hindi diamond ring, kundi financial security. Tip number 7, long-term goals. Finally, pag-uusapan niyo ang future niyo. Saan kayo titira? Gusto niyo ba ng sariling bahay? Ilang anak ang gusto niyo? Gusto mo bang mag-retire sa probinsya o abroad? Kung malinaw ito, mas madaling i-budget at planuhin ang investments. Kung gusto niyo ng bahay in 5 years, mag-set ng monthly savings para doon. Kung gusto mag-retire at mag-travel, simulan ang retirement plan ngayon pa lang. Ang marriage, hindi lang I love you, kundi I plan with you. Hindi lang dapat mahal mo siya ngayon. Mahal mo rin siya hanggang pagtanda, pati sa plano at ipon. Sa tamang planning, mas masarap ang buhay mag-asawa. Hindi kayo stress sa utang, mas may oras kayo sa isa't isa at sa mga anak. Tandaan, ang kasal ay simula, hindi ending. Kung mahal mo partner mo, ipakita mo sa pamamagitan ng tamang paghahanda sa future. Kaya bago bumili ng engagement ring, bumili muna ng calculator. Comment mo naman sa ibaba, ano ang pinakamalaking paghahanda mo bago ka ikasal?